Bising-busy na naman ang tropa, mga tol. For today's video, general check-up pala kami ng DC Pro na repair, mga tol. Dahil malapit na naman ang anihan ng mais. Kaya ayan, binaklas namin yung barena niya para ma-check up namin kung may tama yung mga bearing niya sa loob, mga tol. Kaya ayan, binaba namin. Mas maganda kasi ibaba mo yan, mga tol, para makita kaagad kung anong tama yung kanyang bearing sa loob. Yan yung bungo niya, mga tol. Yan. Diyan dadaan ang mais, mga tol. Diyan sa barena na mahaba na yan. Kaya binaklas namin para makita namin kung anong pwedeng palitan na bearing. Kasi tatlong bearing yan, mga tol. Yan yung tinatanggal yung kasama ko. Yan, tinatanggal ni Benji yung kanyang oil seal para matanggal namin yung bearing sa loob. Yan, ganyan kami kapag malapit ng anihan ng mais. General check-up, mga tol, para walang aberya kapag nasa gitna na ng maisan, mga tol. At ayan, tanggalin na namin yung kanyang bearing para mapalitan o pwede pa.